Bungad mo pa lang dito, may makikita ka na agad na literal na palobo-lobo. Dito na naman ako at naghahanap-hanap na naman ako ng mga ebidensya-ebidensya ba para maipakita ko sa inyo ang katotohanan na ang lahat ng napuntahan ko sa pawang katotohanan lang. Ayun o, palobo-palobo, ayun o, bukas pa yan. Ay nako, nandito yan sa may abandoned resort. Pasukin pa natin ang mga bagay-bagay dito na sigurado marami nagagawang kababalaghan. Nakita niyo naman sa tabing-tabing dagat yan. Magandang oras talaga at panahon ito para mag-video-video ba. At pagpasok niyo pa lang dito sa bungad-bungad na ito, ayan o, siguro ito nilipad-lipad lang na siguro ng hangin kaya nandito to. Sigurado, pag nilipad-lipad siguro ng hangin to, dala-dala na ito papunta dito sa may tabing dagat na ito at sigurado may mga tao ayan o, ayan, nakita nyo na yung pabalat-pabalat-balat na yan. Eh, layo-layo ko na lang ng konti kasi nakakasakit sa mata ba. Parang mga jowa nyo pag minsan masakit sa mata ba, ayan. Ay, nakita nyo naman at the same time, pag ikot-ikot ko doon, atur ko doon kayo sa loob-loob ba. Hi. Gaparad-parad kayo ng video ko ba? Pasok nyo nga pala dito, makikita nyo itong mga sira-sirang bowl na ito. Alam ko, literal na mga dumi-dumi lang ito, di ba? Pero tulad ng sinabi ko sa inyo, pag buklat-buklat ng ganyan, ayan, nakita nyo yung ebidensya-ebidensya. Alam naman nilagay ko yun, ayun, oh, kulay pula ba? Ayun, ayun, oh, ayun, ayun, ang saya-saya. Ebidensya, literal na palobo yan, di ba? Ang saya-saya naman. Pag ikot-ikot mo dito, ayan, pag ikot-ikot mo dito, dead end na to. Wala na yan. Alam nyo, parang palasyo ito para sa mga taong alam nyo na maiinit ang panahon. Ayan, nandito na ako sa loob. Malawak ito. Ayan, libreng-libre. Wala tong bayad sa mga taong low budget performance ba. Ayan, nakita ninyo, may pinto, may pinto. Ayan o, ayun o, may mga literal na palobo. Ayun, literal na palobo. Ayan, makikita ninyo, malinis-linis naman ito. Sigurado, wala namang mga nakalagay-lagay dito, di ba? Wala naman siya. Wala naman akong nakita dito. Pero sa parteng ito, ayan, maraming literal na palobo. Ayun, may palobo doon. May mga palobo din dito. Hindi ko lang alam kung bakit naatim na mga nagpunta-punta dito, na dalhin yung mga chick-chick nila dito at i-check-in dito sa loob na ito. Nakita niyo naman dapat ang mga babae, ginadala-dala sa magagandang lugar, sa magagandang spot ba? Hindi dito. Nako, tigil-tigilan niyo ako ha. Tigil-tigilan ninyo ako. Ayan, pagpaikot-ikot kayo dito, pagpasok nila dito, ayan, ang saya-saya. Wala naman ako nakitang ebidensya-ebidensya siguro dito. Dahil malinaw na yung mata ko, dahil marami na akong napuntahan na katulad nito. Naga-viral-viral yung mga video natin, pero may mga literal na palobo dito. Tatlo na nga pa yung nalikom ko, plus yung isa doon, hindi ko na kinuha dahil madumi-dumi, syempre naman. Basura doon, wala naman ako nakitang literal na ebidensya. Pero, pagpasok ko, ayun, ang saya-saya, meron na naman. Ayan o, ayan o, ayan, may pabalat na naman doon. Ay, nako.
Regular na naman. Bakit may mga paboritong ganito yung mga yan na ano? May mga paborito. Ayan oh. Ayan, ang saya-saya. Ayan oh. Ayan, naku. Akunin ko na nga ito. Ayan oh. Akunin ko na nga. Ang saya-saya. Tingnan ninyo naman. Dito nila ginatapon-tapon yung mga basura-basura nila, di ba? Ay, nako. Kaya huwag kayo magdala-dala ng mga kung ano-ano dito kababalaghan dahil yung mga babae na yan, minamahal yan, di ba? Minamahal yan. Hindi pinababayaan. Ah, tingnan ninyo. Ang ganda-ganda ng lugar na ito. Ayan oh, resort talaga. Pagdating ng hapon talaga, maganda ang ambience dito para dalhan yung kanilang mga jowa-jowa ba. Ano to, ano to? Ay, hindi pala. Conditioner lang pala ito. Akala ko pabalat ng kung ano-ano dito. Conditioner, conditioner. Ang saya-saya talaga. May mga literal na palubo-lubo talaga dito. Pero yung iba dito, naiwanan na siguro yung short o hindi ko lang alam. Baka yan ay nalipad lamang ng hangin. Ah, nakita ninyo naman, ay maraming dumi-dumi dito at nakalikom na ako ng mga ebidensya at ipapanotify ko ito sa may mga investigador para malaman ang katotohanan ba. Ay, nako. Kayo, wag kayo mapunta dito ha. Ah, oh. Ah, wag kayo mapunta dito. Ay, nako. Baka kayo nagkalakalat ng lagim dito ha. Ay, hindi, hindi, hindi. Magalibot-libot pa ako dito para tingnan ang ebidensya-ebidensya at maglalagay-lagay ako ng mga karatula dito. Bawal magpunta dito. Ayan. Nako, pagpasok mo dito sa pinaka-entrada, i-welcome ka na agad. Ayan, oh, bawal magtapon ng kung ano-anong kalokohan. FB. Ay, nako, mga vandalism, vandalism yun, oh. Ayan, nakita ninyo, bawal, bawal, ha. Pag sinabing bawal, pwede. Pag sinabing pwede, bawal. Alam niyo naman ang mundo, baligtad na, di ba? Pag minsan ang babae, lalaki. Pag minsan ang lalaki, babae na, di ba? Kaway naman kayo dyan, parang walang suporta, ay. Ay, naku, yung mga ropa-ropa natin nandun. Nagkakaway-kaway sila, naga-extra-extra pa sila. Gusto niyo mang extra? Ha? Nako, ang saya-saya. Ang ganda-ganda ng ambience dito. Oh, ayan oh, ang ganda-ganda ng ambience dito ba? Ayan oh, ang saya-saya lang ba? Ay, nako. Pag minsan-minsan, wag na kayo magpunta-punta dito, dito. Baka maabutan ko kayo. Ay, nako, masampilong ko lang kayo ba? Pero wag ganon, dapat kayo behave lang. Dalhin niyo yung mga jowa-jowa niyo sa respektong lugar, di ba? Ay, nako. Masaya na ako na makita kayong masaya. Kapag malungkot ako, malungkot na din kayo ba? Ay, paano, hanggang dito na lang. Huwag mong kalimutan mag-share, huwag mong kalimutan mag-follow, huwag kang tamad. Ah!